Maligayang maligayang Pasko po, kapamilya! Ako po si Father J-Boy at tayo na po at magkape't pandasal. Sa panahon ng Adbyento, isang panahon ng paghihintay sa Diyos, meron akong kwento. Matanda na si Mang Carlos, isang kargador sa pier, nang nanaginip siya kay Jesus. Sabi ni Jesus na maghanda siya bukas ng gabi dahil dadalaw siya sa kanyang bahay. Kaya hindi pumasok si Mang Carlos kinabukasan para maghanda sa abot niyang makakaya. Nang lumubog na ang araw, may kumatok sa kanyang pintuan. Patakbo niyang binuksan ito. Ngunit isang kartero ang nag-abot ng sulat sa kanya. Pasensya na po, ginabi ako. Kayo na po ang huli, anya. Nang makita ni Mang Carlos na gutom na gutom na ang kartero, inalok niyang pakapihin muna siya at pakainin. Pagkatapos, naghintay siya muli. May kumatok muli sa kanyang pintuan. Sabi niya sa sarili, siguro siya na to. Si Aling Nena ang kapitbahay ang nasa bungad ng pintuan. Nagpapatulong dahil may sakit si Pedro ang kanyang apo. Kaya tinulungan ni Mang Carlos si Aling Nena. Ngunit maghahating gabi na nang makauwi siya sa bahay. Sa gabing yon, nanaginip siya kay Jesus na nagsabi, "Salamat sa kape at pag-alaga sa akin ngayong gabi." Mga kapamilya, pagdasal natin na makita natin si Jesus sa bawat pagdalaw niya sa atin. Maligayang Pasko po.